Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama, ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayo natutulog sa tabi ng kalsada. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera, mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan nakatulong tayo. Let's go, mga kabrum brum, bibili natin ng pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa may Jollibee, mga kabrum brum, bibili natin ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, bibili natin ng pagkain. Let's go! Dito na tayo, mga kabrum brum, bibili natin ng pagkain. Let's go!
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may 1,000 pesos na pera. Ibigay na natin to kay ate na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera, mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan nakatulong tayo. At may napasaya na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Pagising niya mamayang umaga, may pagkain siya at may pera siya. Sa ganitong paraan, natulungan natin siya, mga kabrum brum, at napasaya natin siya sa binigay natin pagkain at pera. Let's go, mga kabrum brum, ihatid natin itong pagkain at pera. Let's go!
Nandun si ate, mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain Jollibee at saka 1,000 pesos na pera. Let's go, lapitan natin. Nandito siya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, ibigay natin pagkain kay ate. Let's go.